What is up mga tol? Ngayon, pupunta tayo ngayon ng Tiaong Quezon kasama natin si QBE. Alright, ayan, nasa unahan natin. Hindi ko alam kung anong some part yung pupuntahan natin sa Tiaong. Basta alam ko, Tikub Lake yung pupuntahan natin ngayon mga tol. First time tayo pupunta dun sa, ano, sa Tiaong, sa Tikub Lake mga tol. Tingnan natin kung gaano kaganda yung Tikub Lake. Ayan, driving muna kami, pupunta dun. At sa February 25 mga tol, may rides kami, pumunta naman kami Infanta Quezon. Kasama natin sila Moto Gibbs, yung ibang tropa. O, abangan nyo kami dun mga tol. Grabe no, bigla na lang bumili ko. Ano nangyari dun? Saan kaya yun? Gago, ang ganda ng balahaw! Gago, ang ganda! Wala siyang ulap mga tol. First time ko siya makita ng walang ulap. Lupit. Magas pala siya. Wala kasi yung intercom. Siya may intercom pero ako wala. <laughs> Gagi. Alright. Umali Julius. Nagkawalaan kami mga tol. Sinundan ko siya. Ito ang ganda ng banahaw mga tol oh. Gagi. Bangis. Akala niya nasa unahan na tayo. Hindi niya tayo napansin. Welcome back, Julius! Hey! <laughs> Dito na tayo sa may Candelaria na tayo. At sobrang traffic, uwi na ng mga estudyante mga tol. Saan nyo naman, no? Nakakamiss mag-aral. Tipong papasok ka lang, tapos pag uwi mo ng bahay, gawa ka lang assignment, okay na, wala ka nang iintindihin. No? <laughs> Habang pinag-aaral pa kayo ng mga magulang nyo, mag-aral kayo mga tol. Kasi pag nandun na kayo sa time na nagtatrabaho na kayo mga tol, isipin nyo na, ay na, sarap ng buhay ko nung nag-aaral pa ako. Pero syempre, darating talaga yung time na, no? Kayo naman yung mag-aatrabaho para sa pamilya nyo. Kaya yung mga ganito, minsan nag-race kami mga tol. Hindi nyo pa rin kakalimutan mag-enjoy kahit nagtatrabaho na kayo mga tol. Ano eh, kahit nang nasa Japan kami mga tol, huwag yung iano yung sarili nyo lagi sa pagtatrabaho, diba?
Kasi sa Japan mga tol, sobrang lungkot dun. Totoo lang. Sobrang tahimik, makikita nyo yung lugar doon. Hindi ganito ka-lively katulad sa Pilipinas. Sobrang layo mga tol. Kaya nung nasa Japan ako mga tol, syempre na-homesick tayo. Sobra. Iba yung ano doon, iba yung culture nila doon. Yung tahimik. Kita mo mga tol, ganitong oras, wala makikita nakatambay sa labas ng bahay. Walang ganun. Talagang bahay, trabaho lang sila. Tapos lagi silang nasa loob lang ng ano, mga bahay-bahay nila. Yun lang. Kaya pag ganun dun. Kakakwento ko, dito na tayo sa Candelaria. Diba? Supermarket. Yung ano, pasok. Alright mga tol, Tiaong na tayo. Lapit na yata tayo sa Tikub Lake mga tol. Mga ilang maliwa ka dito, San Antonio, Quezon. Nakakaliwa pala talaga tayo. Crossing. Nagbigayan tayo mga idol. Bakit ba ayaw nyo magbigay? Kakaliwa lang naman kami. Welcome Divine Mercy Parish. Ito, kaliwa. Kanan tayo dito mga tol. Tikob. Ano ba? Tikob, Tiklob. Basta yun na yan. Pasok tayo. Ganda oh. Sa bundok na tayo. Wow! Ganda. Yeah, para siyang ano, Mount Mayon. <laughs> Ganda oh. Solid. Daming baka. 2,500 ang multa pa nagtapungan ng basura dito. Nakalagay dun eh. Ganda mga tol oh. Shit. Uy. Bangis nun.
Kick off ceremony. Gagi, ang ganda. Yun na ba yung lake? Ito na nga yung lake mga tol. Ganda. Solid. Solid. Nasa bundok na tayo. Ganda no? Solid. Bangis. <laughs> Yeah! Dami alam ni QB yung lugar dito eh. Ay, nagiging tourist guide natin. <laughs> Saan kaya yung pinakamaganda spot dito para makapagpalipad tayo ng drone? Gagi, ang ganda mga tol. Pakita ko sa inyo mamaya sa drone. Pero ang ganda mga tol. Sana nakikita niyo, nakikita ng mata ko. Ganda. Alright. Ganda. Tapos meron dito mga pagkain mga tol. Ah. Pwede kayo mag...
Ito na ho, ang kapisanan ng Pangkawani ng Tiaong sa pangunguna ni Sir Louis ng Tiaong sa pangunguna ni Sir Louis Vivilla.
Oh, may program. Sa dulo. Dulo ba? Gagi. Ang ganda. Gagi, ang ganda dito, tol. Ang ganda. Para tayo nasa far.
Pa yan?
Ha?
Yung sa yung Tamburoso tsaka yung ano pa doon sa kabila.
Para tayo nasa paradise. Sa mag-parking dito, may bayad na 10 pesos per parking.
Anong Grand Technical Farmers Multipurpose Cooperative and 17 Livestock and Poultry Farm, Rotary Club of Tiaong, Lotus 5 Hectare Extinguisher, Lucky Day KC Poultry.
Ganda mga tol. Iwan muna natin yung motor dyan. Lakad-lakad muna tayo dito sa ano, lake. May program pala dito. Inabutan namin. So ayan, lake mga tol.
Matapos po yung ating
Pa doon, pwede pa tayo pumunta doon.
siguro naman po doon sa mga nagmerienda, ano ho, ay hindi tayo
Kick-off ceremony.
Mukhang nakapostol sa kabila. Kitang-kita yung picture ko dito.
Kuweba?
Okay.
Nag-stop? Bye-bye.
Ano na lang. Yun ang ating taasa.
QB mo nagpapalipad ng drone.
Yeah.
Ikaw. Ayaw pa. Parang nasa ano. Ganda oh. Ganda ng bundok oh. Grabe. Yun oh. Ganda ano. Para mas makita nyo gamitin ang iPhone. Tapos dito sa kabila. Bundok pa na. Uy, ng bundok.
Ay, grabe. Ganda, ano? Woo! Grabe, ang bangis. Alright mga tol, pauwi na tayo. And yun, tapos na yung vlog natin. And kita-kits sa susunod na vlog mga tol. Huwag nyo kalimutan i-follow yung page ko tsaka yung page ni QBE para sa mga next upload natin, updated kayo para sa mga travel vlog natin yan. So yun lang mga tol. Ride safe and respect mga tol. Kita-kits sa susunod na vlog. Peace out.